So yun guys, for today's video, ayan, white spectre natin nangitlog na. Hindi ko alam kung sino dito yung nakadali sa kanya. Pero nangitlog na yung white spectre natin. So papakita ko sa inyo guys yung may egg natin na ganitong kulay. Ayan, yung white spectre natin yan. So yun guys, Happy New Year sa lahat. So bago ko umpisahan yung vlog natin, so flex ko lang muna yung mga A R C natin. Ito yan. So available po tayo ng A R C sa mga gusto pong mag-order ng A R C o gustong mag-alaga ng mga lobster kagaya nito. So P M nyo lang po ako. Available po tayo ng sizes hanggang four to five inches. So one inch to four to five inches po available tayo. So trio-trio po yung, uh, mga binibenta natin ngayon. Wala po muna tayong available lang per kilo. So trio-trio lang po muna, one male, two female. P M nyo lang po ako guys sa details. Andiyan naman po sa screen yung name natin, yung F B page natin, saka yung personal, uh, messenger natin. Andiyan naman po. Viber po, pwede rin. Ayan po, maraming salamat po. So yun guys, ito no, kung <laughs> naalala nyo yung mga huling vlog natin about dito sa mga ghost crane natin. So plano ko pa naman ipag-pair yung mga white natin. Eto guys, nangitlog yung isa. Medyo marami siyang itlog oh. Ayan oh. Hindi niya nga maisara guys eh, sobrang dami ng itlog niya. Ayan oh. Isang piraso lang to pero di niya maisara yung itlog niya, yung ano niya, yung buntot niya. Maliit pa to guys eh, nasa wala pang three inches to pero nangitlog na. Ayan, so sana maging successful itong unang itlog niya. Ayan, sa mga one week old pa lang yung itlog nito guys. So ganyan yung kulay kung mapapansin nyo. Medyo kakaiba. Ayan. So medyo marami rin, siguro kulang-kulang din one hundred eggs yung size na ganito. So wala pang three inches yan guys. So sana maging successful. Ito yung isang white natin. Ito, pakita ko sa inyo. Ito guys, male. So sana siya yung nag-mate dito. So check natin to guys kung anong kalalabasan ng mga magiging anak na itong white natin na to. Ayan. So plenex ko lang sa inyo guys kasi Ito nga, plano, plano nga natin ipag-pair tong mga to kasi nagpa-pair tayo last time ng Red Clark, saka ng white, uh, ng ghost natin. Ayan, so okay naman so far. Pero di pa sila nangingitlog, nag-mate pa lang sila. So eto guys, di ko nakitang nagme-mate pero nangitlog na, ayan. So hindi natin kasi mababantayan lahat ng mga yan. Ayan, gusto ko lang kayo bigyan ng update dito sa mga white natin na to. So marami pa tayong ibang white dito sa aquarium. Ayan, may mga putol pa nga sipit. Yan yung mga ibang ghost natin dito. Ayan, dito pa rin sila. Ayan. So update ko kayo guys kung mga ilang months ulit ang or ilang weeks ulit ang aabutin bago ma-hatch yung uh, eggs ng white spectre natin na to o tong ghost. Kasi sa ghost to guys eh, anak to ng ghost natin. So hindi pa tayo sure kung magiging ghost din yung mga anak niya o yung magiging mga kraylings niya. So antabayanan nyo lang lagi sa vlog natin. Yan, subaybayan nyo lang lagi yung vlog natin. Ayan, syempre kung bago lang kayo dito sa channel natin, yan, paki-subscribe nyo na po yung channel ko para pag gumagawa ako ng mga video or mga bibigay ako ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga ganitong klase ng lobster, na-update ko po kayo. Ayan. O, nakikita nyo po yung mga uh, tips na binibigay ko. Ayan. So, click nyo lang po yung subscribe button natin dyan. Ayan. So, yun guys. I-update ko lang kayo ulit kapag ka <clears throat> malapit ng match tong ano natin, tong egg ng mga ghost natin na to. Then papakita ko sa inyo ulit yung magiging anak ng mga yan. Ayan. Sa mga gusto mag-alaga ng ganito, may mga pinalaki na rin naman tayo nito. So P M nyo lang po ako. Ayan guys, so hanggang dito na lang yung video natin. Plinex ko lang na nangitlog na yung isang ex-white spectre ko. Isa sa mga inalagaan dito sa top yard. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagtutok at pagtambay. And happy crayfish farming. And happy new year sa lahat.